guys. Good evening sa ating guys. Karating lang natin guys. Kumusta na kayo dyan lahat guys? Guys, simple lang pala yung gagawin natin guys. Kagawa lang tayo ng balbakwa guys. Pero lalagyan natin ng twist guys. Hindi puro lahat balat. Lalagyan natin ng laman guys. Para kakiba naman yung balbakwa natin. Dapat ang minalagay guys, balbakwa yung buntot. Yung sati sa naman guys, laman ang nilalagay natin. Kasi hindi press press guys ang pagluluto. Ito na guys, yung sangkap ni guys. Let's go! Yan na guys, ito na yung balbakuan natin guys. Ito yung balat guys, ng baka. Tapos ito yung laman. Siyempre, ito yung shank niya guys. Meron tayong beef cubes. Meron tayong crack na paminta guys. Magic sarap. Meron tayong patis. At siyempre, hindi mawala guys yung tausi. Tapos, lalagyan plan natin guys ng aswiti. Tapos ito guys, sibuyas natin. Tapos meron tayong siling pula, guys. Tsaka siling pa naman tayo. Siling green. Siling green, guys. Ayan. Tapos luya. Tapos bawang, guys. Ayan. Tapos lalagyan natin ng mani. Ayan. Tapos sibuyas down, guys. Sige, guys. Gigisa muna tayo niyan. Ayusin muna natin. Update ko lang kayo guys. Ito na yung, yung money guys. Dinorog natin yan. Ito yung sibuyas tsaka kalamansi guys. Update ko lang ulit mamaya guys. nakasalang pa yung ano natin guys. Sige guys. Update, update lang tayo guys mamaya. So guys yung nag -i ano ng mga sangkap guys. Yan. Dinorog natin guys para matuto siyang mag luto. Guys pag nasa tamang gulang na guys. Yan. Sa kanya yung mga sangkap guys. Gigisa muna tayo guys. Gigisa muna natin yung ano guys, yung ma-sweetie para maging ano guys. Tayo muna tayo naman guys. Kagawa muna tayo ng sweetie well. Gigisa muna natin yung guys. Guys, pininit muna natin yung mantika. Na. Ayun, tige, ilagay na. Hmm, sige, ilagay na. guys, ilagay na na yung sweet. Guys, sige, ilagay na boss mo. Yan. Ibigisa muna natin yung guys, para magkaroon siya ng kulay. Ayun, siya ito yung sandok. Hmm. Guys, yan, Yung anak ko guys, yung kinakala ko guys yung alak ko yung pinapa alak ko guys yan yan mga mga guys video na yan kasi nagkaroon na siya ng kulay yan guys yung alak ko hey, mo yan mikos, mikos mo Mark. hindi yan yan guys eh. ilalagay na natin yung ano natin guys, yung luya muna ulahin natin guys so guys nagkaroon eh, na siya ng kulay guys dahil ginisa muna natin yung sweetie guys yan ilagay na natin guys yung bawang natin medyo matagal to guys lumambot ilagay na natin yung sibuyas natin guys white on yan yeah. ang natin guys natin yung ano natin guys yung beat yung guys sama na rin natin guys yung balat nya mikos mikos na natin yung guys natin guys diba maganda na yung kulay na guys dahil ginisa na natin yung silinti guys ginisa na natin yung kulti guys mamaya lalagyan na natin ng sandap guys tapos takpan lagyan natin ng tubig guys para pa lumambot yan guys yan guys yan guys oh Yan na yung balba natin guys Yan guys Yung balba natin natin so, Sige guys update lang Ulit ako mamaya Yan guys Ilalagay na natin yung sangkap guys Dalagay na natin guys Yung pamintang crack guys Para malagay na natin Siya ng tubig Positioning natin guys guys, ng patis. Yan. Para magkalasa na yan. Tapos, ilagay na natin guys, yung tausin natin. Yan. Tapos, ilagay na natin guys, yung beef cubes. Yan. Mikos-mikos muna natin yung guys. Mikos-mikos muna natin yung guys. Maya-maya guys, ilagay na natin ng tubig yan guys mga 30 minutes guys papalambot natin yan guys lagay mo natin ng tubig yan guys natin guys yung chili sili tsaka yung sibuyas dahon guys mikos mikos muna natin saglit yan guys Tak tsaka takpan na natin yan okay, na guys yan update guys check muna natin guys baka okay na ang ating balbakwa uy okay na guys yan guys mikos mikos nako guys okay na guys yan yan okay. Okay na guys, yung balbako natin guys. Ano pong hinihintay natin guys? Kain na. Tigam natin ang kalamansi guys. Ito yung kalamansi natin guys. Oh. Parang anong labas nito guys? Parang lanchaw. Sa Cebu. Tawag nito guys, lanchaw. Silang iba yung nilagay natin guys nilagay natin ng mani mikus mikus mo natin yung guys so, yan guys oh pinitin po siya yan guys oh 15 or 15 yan na guys, yung balbakwa natin guys. Oh. Nakakagutom na guys. Ano pang inintay natin guys? Tara na, kainan na. Guys, ang ating balbakwa guys. Yan, Wow. Yummy guys. Ano pang inintay natin guys? Kainan na guys. Yan o. Oh. Tara guys, ano pang inintay natin guys? Kainan na tayo guys. Ito yung sabaw natin guys. Tagi siya kami ng alako. Yan guys. Yung sabaw na yan guys. Yan. Tara guys. Kainan na. Let's go. Yan na guys. Kainan na. Yan guys. Katatapos na natin guys magloto. to medyo matagal guys dahil gumawa tayo ng balbo ko guys alam niyo naman pag balbo ko guys medyo matagal guys bago tayo kumain guys pray muna tayo Lord maraming maraming salamat Lord sa blessing na pinagay mo sa amin maraming salamat Lord kung ayun sa school at this siya mo Lord maraming salamat Lord and God bless you all Amen. Amen guys ano pang hinihintay nyo guys kainan na tara na let's go Napakasarap yung ano natin guys Balbacua Guys Kakamay lang tayo guys Masarap magkamay Mmm Panalo guys nilagyan natin ito guys ng mani sarebbe isparato mm. うん。<music> <music> okay? guys, lahat na hindi pa kumain guys, let's go suave guys yung paggagawa natin sa bulbokwans ko‘rpada panahalo guys, simple yung ano lang yung tie kaya nilagyan to natin yung sabaw guys, kunti para may twist